Hi guys! Kumusta kayo? Sana okay kayong lahat. Nandito na naman tayo sa ating bagong vlogs. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan isubscribe yung ating YouTube channel, ELLY T V, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga i-upload na mga bagong video. So ngayon guys ay uh, meron tayong uh, panoorin at uh, reaksyonan etong uh, banat ni Vice President Sara Duterte kay Joel Chua, Congressman Joel Chua. Yung uh, sa ano, yung uh, leader sa Quadcom, yung nagpatawag kay Inday Sara doon sa Quadcom. Diba sila yan eh. Taga, diyan yan ta Maynila yan sila. Ilan yan sila dyan eh. Ha? Sila yan ni Abante, sila ni yung isa, yung mataba, yung binanatan ni Inday Sara nung isang gabi. Ngayon, dito sila sa uh, lugar o balwarte ni Chua. Doon ang rally ni Isko. At uh, sumasama na si Inday Sara sa mga rally diyan sa Maynila. Kasi diyan sa Distrito tres, diyan si ano si Mocha Uson, no? Nandiyan si Mocha Uson. Si Mocha Uson uh, tumakbong councilor diyan sa Distrito tres sa line-up ni uh, Yorme, no? So ngayon panoorin natin itong uh, banat niya kay Chua, no? Sabi pa nga niya kanina, binigyan nga niya si ano yung uh, kalaban ngayon ni Chua diyan, si Nieto, si Apple Nieto. Binigyan ni Sara ng apple, mansanas, ipakain kay Joel Chua hanggang <laughs> hanggang mabilaok ka na si Chua at matigok. <laughs> Grabe ang banat talaga ni Inday Sara guys. Makipag-away siya kay Joel Chua sa kanal. <laughs> Yeah, pakinggan natin.
Si Joel Chua ba yun? Sabi nung isang kaibigan ko na tiga Cebu, na kaibigan din niya. Sabi niya, pare, bakit mo naman ginaganyan si Sara? Wala naman niyang ginawa sa iyo. Sinisira mo ang pangalan. Sabi niya doon sa kaibigan namin, putang ina pare, hindi ko naman kilala si Sara at hindi niya ako kilala. So ano bang pakialam ko sa kanya? Putang ina rin. Putang ina niya rin.
<laughs>
Nandito ako ngayon sa Sa distrito niya, nagpapakilala ako sa inyong lahat. Ako si Sara Duterte. Kaya ko Sara Duterte. Kaya ko makipag-away sa kanal.
Nak. <laughs> Kaya nga niya makipagsuntukan sa sirip eh. <laughs>
Kami, kung saan kami galing, doon sa Mindanao, sanay kami sa wala. Kaya, walang mawawala sa akin kung dalhin ko ang away na ito dito sa kanal ng distrito ninyo. Mga sis, saan kayo galing? Kinsay mga Tausog diri? Mga Maranao?
<laughs>
Kinsay mga Bisaya? Ayaw mo kalimot ha, pag-abot sa adlaw sa pinili ay butangin na ninyo og zero si Chua.
Nako. <laughs> Ginaano niya guys, na zero votes, no, zerohan, ha, isiro si Joel Chua dyan sa Distrito tres. Nako, delikado ka ngayon Joel Chua, delikado ka.
Pangalawa, sikat na apelyido, pamilyang politiko, automatic ang boto natin. Pangatlong ugali ng mga Pilipino sa pagpili ng kanilang mga leader. Kung sino yung may pera at bumibili ng boto, ay ibinibigay natin ang ating pagkatao sa kanila.
Dating niya. Gano kasi itong video na to, gi-cut ba, gi-cut. Ito talaga yung pagdating niya kanina. Si ano ang nag-introduce dito? Si Yorme.
Maraming salamat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw mayong gabii kaninyong tanan. Magandang gabi sa inyong lahat. Unahin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Nagpapasalamat tayo sa ating babalik na Mayor Isko Moreno Domagoso sa kanyang pagpapahirap sa atin ng stage, ng ilaw, ng kuryente, ng mikropono para mapaabot sa inyo ang aming mga mensahe ngayong gabi na ito. Pangalawang pagpapasalamat ay sa inyong lahat, mga kababayan, dahil marami sa inyo ang hindi pa kumakain, hindi pa nagluto, pero nandito ka, galing pa sa trabaho, pero nandito kayo para makinig sa amin at sa aming mga mensahe para sa bayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Alam niyo, kahit saan man ako pumunta ngayon, galing kaming Samar, tumawid kaming Leyte, tumawid kaming Cebu, tumawid kaming Negros, pumunta ako ka, nung isang araw, kagabi, dito sa syudad ng Maynila, kaninang umaga sa Quezon City. Ngayon, bumalik na naman ako sa syudad ng Maynila. Ang sigaw ng mga tao ay Duterte. Baka lang po, nakakalimutan ninyo na hindi po ako kandidato ngayong eleksyon na ito. Pero nandito ako para maglabas ng nararamdaman ng karamihan ng taong bayan sa ating pamahalaan ngayon. Pero tapusin ko po muna ang aking mga pagpapasalamat. Ang sunod po na pagpapasalamat ay mula sa akin, personal, sa inyong lahat, mula sa mga kasamahan ko at sa aming opisina, sa tanggapan ng pangalawang Pangulo, sa inyong patuloy na suporta at pagtitiwala sa aming lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong mga kababayan.
At ang huling pagpapasalamat ay mula po sa pamilya namin, ang pamilya Duterte. Napakalaki ng utang na loob namin sa inyong lahat sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating bayan. Dako kaayo ang amoang utang nga kabubut-on kaninyong tanan sa oportunidad na ginahatag ninyo kanamo nga mga makaserbisyo sa atoang nasod. Daghan kaayong salamat. Daghang salamat. Alam nyo, marami sa ating mga problema ngayon ay dahil sa ugali nating mga Pilipino kung paano tayo pumipili ng leader ng ating mga komunidad at ng ating bayan. Una na, na ugali ng Pilipino ay kung sino yung nagpapatawa sa kanila, sumasayaw, kumakanta, na-e-entertain sila, ayun ang naaalala nila pag-upo nila doon sa presinto, sa voting precinct natin.
Sikat.
Hindi na natin tinatanong, ano ba ang pangako ng tao na ito nung siya ay tumayo sa entablado para mangampanya? Tinupad ba niya ang kanyang pangako? Dali natin. Maganda sa paningin, sumasayaw, na-e-entertain ako, naaaliw ako sa kanya, iboboto ko siya.
So mahaba-haba yung video na yan guys, pero itong giano natin ay kumbaga giano lang yan. No, gikat lang yung mga uh, importanteng uh, sinabi niya patungkol kay uh, Joel Chua. Ngayon, eto, resback talaga ito. Resback talaga ito. Meron pa nga siyang sinabi kanina na hindi nasali dyan sa video na yan. Yung doon sa kabuuhan ng video, kasi ang kanyang speech kanina nasa isang oras yun eh. No? Ang sabi niya doon, hindi siya kandidato. Nakalimutan ni Joel Chua na hindi kandidato si Inday Sara ngayong eleksyon.
Hindi niya iniisip na siya ang kandidato ngayong eleksyon na ito. <laughs> Siya ang magpapapili, no? So, malaki talagang uh, kamalian. Uh, sa sabagay, siguro, manalo matalo man si Joel Chua, wala nang problema yon. Marami namang pera yon, eh. No? Marami nang pera yon kasi yung quadcom-quadcom nila na yon, sabi di umano, mayroong mga bayad yon. Pati nga yung mga perma-perma sa impeachment ni Inday Sara, meron bayad yon. Di umano. Ah. So ngayon, <clears throat> Mister Joel Chua, congressman, ah, uh, gawin mo na ang lahat para ikaw ay manalo ulit. Ah, kasi ah, ang tao talaga ngayon, kahit ah, bigyan ninyo ng pera yan ngayon, ah, tanggapin lang yung pera nyo, pero hindi din kayo iboto. Ah, kaya ang alam ninyo, ang alyansa ngayon, wala na, hindi na sila nag, uh, yung kampanya, nakasama si Marcos. Kumbaga, nangangampanya sila, kanya-kanya. Kanya-kanya na sila. Kanya-kanyang sikap ng uh, pagsuyo ng mga botante. Merong mga lumabas na ngayon nga survey na pasok na ang uh, Duterte, no? Kahit saan ngayon na ano survey, pasok na ang Duterte. Ang abangan natin na survey, itong uh, sa itong survey na nilalabas ni, ng mga kasama ang presidente, yung lahat ng ano, yung sa S W S, yun ang ating uh, antayin. Kasi meron pa eh. At saka yung sa uh, Publicus, antayin natin yung mga survey na yun. Pero wala na. Mananalo ito lahat, guys. Mananalo itong uh, sampu. Itong sampu ni Tatay Digong, maniwala kayo, mananalo ito. Ah, ngayon guys, grabe yung uh, grabe yung uh, kampanya nila.
Na ano ha, sa Iloilo, ang nag ano doon si Robin Padilla, no? Doon sila Bato, si Philip Salvador, Jimmy Bondoc, si G B Hinlo, at saka si uh, Laur Lambino, Raul Lambino, at saka si Bato, at si Robin Padilla ang doon, nang doon. So yung uh, at saka ang ano representative ni Pastor Quiboloy. So ang wala doon si Go, si Bong Go, si Rodante Marcoleta ang wala. Si Vic Rodriguez pala nandun, no? So sa Manila naman si Inday Sara ang nandun, no? Doon naman sa Mindanao, sa part ng Davao, nandoon naman si Basti. Sa, sa ano naman, sa overseas, like sa Amerika ngayon, nandoon din yung isang Banateros at nandoon si Ka Eric. No, doon sila nangampanya, kasama sila ni Maharlika. No? Si Ka Eric din ang at si Coach Oli ang nag-ikot sa part ng Amerika. At galing na yan si Ka Eric sa, sa Canada, no? At doon naman sa Hong Kong, nandoon din si Lorraine Badoy. Kumbaga nag, hindi sila nag ano ba, nag-ikot sila, nag-ikot Pilipinas hanggang sa ibang bansa. O, di ba? Pero ang, ang nakita ninyo ang alyansa na nangampanya sa ibang bansa? Hindi, di ba? Wala. O, hindi na nga sila pumunta sa Mindanao eh. Ngayon, meron silang bagong pautot. Yung twenty pesos na kilo ng bigas. Ah, mambudol na naman si Marcos. Ah, at nag uh, press conference yung kandidato ng alyansa na kesyo uh, naalarma sila kung ang mananalo kuno ay mga etong mga pro-China. O, ngayon, giano nila na for propaganda na naman nila ito para sa mga kandidato ni Tatay Digong. Sabihin na naman nila na pro-China ang mga kandidato ni Tatay Digong na sinusuportahan, pinupunduhan ng China ang kandidato ni Tatay Digong.
Ha? Walang mga pera yan. Yung mga kandidato ni Tatay Digong. Meron man siguro pero hindi ganun ka kalaki. Yung iba nga wala nang pangtarpulin eh. Oh, kung nakita ninyo si G B Bondoc, si G B Hinlo, naghumihingi ng tulong sa Facebook sa mga supporters nila. Kahit yung sila na mismo ang mag-ano ng tarpulin para maglagay doon sa mga lugar nila. Kasi hindi na nila ma, uh, maabot ba? Hindi na nila mapuntahan doon. Hindi na naman nila ma- mabigyan ng tarpaulin. Yung mga ganon. Pero malaki talagang naitulong ni Pastor Quiboloy sa P D P. Kasi malawak ang uh, malawak ang ano ni Pastor Quiboloy. Ah? Dahil meron siyang S M N I. Diba? At meron siyang mga churches, members sa nagkaiba't ibang lugar sa Pilipinas at sa ibang bansa. Yun ang malaking maitulong talaga. Kasi kung saan man ang merong simbahan si Pastor, meron siyang mga membro doon, yun na ang mag-organize doon, yun na ang mag mangampanya. Diba? Kita ninyo? Ko, sa iba't ibang lugar, ngayon sa Amerika sila. Doon, S M N I. Mga membro ni Pastor. Maraming simbahan si Pastor sa Amerika eh. Meron din sa Europe. Meron sa Asia. Oh, hindi na sila mahirapan. Mangampanya. Oh. So ano, pinunduhan ng China si Pastor Quiboloy. <laughs> Maraming pera yan si Pastor Quiboloy. Kahit naka-freeze yung kanyang mga asset, meron pa rin yan silang pera. O hindi, na, meron din mga pera yan na hindi nilagay sa mga bangko. No? At meron din yung mga pera na hindi nakapangalan. Wala namang nakapangalan talaga kay Pastor. Oh. Nakapangalan naman yan sa mga pangalan ng mga ano niya, mga pinagkatiwalaan niya dyan sa kanyang kingdom. Oh. So meron pa rin silang mahuhugot. Hamakin mo guys yung mga panya. Sobrang laking gastos yan. Kada, kada linggo, Sabado. Ngayon talaga araw-araw na sila nagngangampanya.
Sa buong Pilipinas, sa nagkaiba't ibang barangay, nandoon yung uh, tauhan ni Pastor. Dala na ang buong slate ng P D P. So malaki talagang naitulong ni Pastor Quiboloy sa kampanya ng P D P Laban sa eleksyon na ito. No? So happy happy birthday Pastor Quiboloy. Bigyan ka pa ng Diyos ng mahabang buhay para marami ka pang matutulungan, no? At uh, alam na ng Diyos, mananalo kayong lahat sa tulong ng Panginoon. So hanggang dito na lang guys yung ating vlogs. Ngayon lang ang update natin. Ikaw Chua, magdasal ka na. Magdasal ka na na ikaw ay matatalo. <laughs> Kasi matatalo ka talaga. So, sabagay, matalo manalo, mayaman naman yan. So, di na masakit sa kanyang kalooban kung matalo siya. No? So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. God bless sa, sa lahat.